Hello, baby ko. Isis. Ay, naghahay ah. So, kain na tayo mga Kanoypi. Ayan o. Ano yung sinasabi mo, Bugard?
Naghimas, nagdakkel, nangyari ito mayaman mga Kanoypi.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, may magaganap na celebration, kainan. At kasama ko ang Team Kanoypi. Siyempre yung mag-ina ko, si Rinyan, si Maika, si Missus At siyempre yung mga kasama ko dito na pamangkin ko, nandito yun, no?
Shout out, it's your love Bogart.
Yun!
Shout out, Dudong, nagbabalik.
Yun, no?
Shout out mga Kanoypi, nagbabalik si Bintong sa vlog. At ngayon nyo na lang makikita mga Kanoypi, samahan nyo kami sa pagpunta namin sa bayan.
Ayan. So, samahan nyo kami mga Kanoypi at pupunta kami ngayon ng S M at kakain tayo doon. At special shout out kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A sa pag-sponsor sa amin at para makasama yung mga Team Kanoypi na pamangkin ko at pamilya ko. Ayan, nandito rin si Bibi Maika at si Missus mga Kanoypi. Hello, Bibi ko! Ay, size! Ganda-ganda, ano? Ang ganda-ganda, oh!
Ayun. Ayun.
Ayan, anong masasabi mo, ma?
Siyempre, shout out kay Kuya Ron na manglilibre ulit. Na thank you, thank you po kay Bibe.
Ayan, oh.
<laughs> Thank you, Kuya.
So, tara, mga Kanoypi. Ayan, karga natin si Baby Maika. Hello, Baby ko! <laughs> Ang ganda ng ngiti niya talaga pag ano, alam na alam niya na pag naka-on yung camera, mga Kanoypi. Hello, baby! Hello, baby ka! <laughs> Punta tayo S M na. Punta tayo ng S M. Thank you so much, Kuya Ron at Ate Kati sa pag-sponsor ngayong ano, ngayong araw na to, ngayong hapon na to. At wala si Maneng, mga Kanoypi, dahil may pinuntahan na naman. Sinabihan ko siya kanina. Eh hanggang ngayon wala pa. Hapon na. Hindi pa siya umuwi, mga Kanoypi. So kami na lang na pupunta ng S M. Kasama ko yung tatlong pamangkin ko. At i-take out na lang natin yung ano para kay Maning. So punta na kay Mama na. Hello, baby ko.
No. Ayan si Rinya, no.
Shout out.
Anong nangyari sa'yo? <laughs> Ah, kunin mo na sa may ka. Ayan o, kiterno sila ni mama niya. Ah, dilaw-dilaw na naman ah. Let's go, let's go!
Maika!
Hi! Hi!
Ayan, nandito na tayo sa S M mga kanoypi, sa basement. Iwan muna natin si Mia dyan. Ka! Hello, baby! Hello! <laughs> Ayan o, yung apat o. Kulang ng isa mga kanoypi. S M na! Nandito na tayo sa S M. Ayan, nandito na tayo sa loob ng S M mga kanoypi. Tanong natin yung mga boys kung ano, saan tayo kakain, saan kami kakain. Saan kayo? Halika dito.
Sa Mang Inasal tayo mga kanoypi.
Ay.
Panalo dyan, may only rice.
Ikaw.
Mang Inasal daw, sabi ni Luis eh, mga kanoypi.
Mang Inasal, mas masarap.
Mang Inasal mga kanoypi, mas solid.
Yun o. So, ikaw, ma, saan ka?
Siyempre, doon na rin tayo.
Ayun o. So, pasok tayo dito sa Mang Inasal para only rice daw yung gusto. So, anong gusto nyo? Only rice?
Only rice mga kanoypi.
With halo-halo.
Yes.
Yan o. Okay, halo-halo.
Panalo.
Ikaw. Ha?
So, yan mga kanoypi. Ayan oh, mga kanoypi. Nakaupo na naman si Bibi Maika, no? Hello, Maika. Hello, baby ka. Isis. Ay, nag-hi ah. Ang ganda oh. Ano? Hi, come on. Hi. Naupo siya. Gustong gusto niyang umupo, no? So, mga kanoypi, naka-order na ako ng pagkain namin ngayon. Tiyak mabubusog na naman ang Team Kanoypi nito. Ano?
Panalo mga kanoypi, makakarami na naman ako nito. Bisita ko.
<laughs> Ayan o.
Hintayin na lang natin yung in-order ni Kanoypi.
<laughs> Ikaw, anong masasabi mo? Eh. Te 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 te. Ganda ah. Ano? Naka-sunflower ka ah. Ay. Bubusog ka nito oh. Maubos mo kaya yan, ma?
Tingnan natin. <laughs> Kumain kasi ako kanina. Ulit ako kumain ng pananghalian.
Ay, forty-nine. Ay ano, nandyan na yung soup. Soup talaga yung nauna, boss. Anim lang, boss. Ay, oh.
Ang sarap!
Ayan, nandito na mga kanoypi.
Ayan o. So, kain na tayo mga kanoypi. Ayan o. Ano yung sinasabi mo, Bugard?
Naghimas, nagdakal, nangyari ito mayaman mga kanoypi.
Ang sarap! Ang sarap!
Masarap mga kanoypi. Mateo.
Nagkamay talaga sila oh. Mas enjoy no?
Mas enjoy mga kanoypi, naghimas. Mm.
Masu masulit.
Nabitong?
Masulit.
Price please agad oh. Ayun oh. Grabe. Thank you, thank you sir. Shoutout kay Sir Joel. Ah. S M, Mang Inasal. Ayan. Kain na rin tayo mga kanoypi. Lagyan natin ng chili oil. Ayan. Kain na tayo mga kanoypi. Mm-hmm. Panalo. Panalo to, panalo. Teka. Teka. Ah. Sarap. Uy. Kain-kain din ah. Ay, kain-kain din ah. Uy. <laughs> Pangilan na yung Bugard?
Pangatlo na mga kanoypi. Chicken corn. With sabaw. Naka time lapse.
Teka.
Ganda yung upuan mo, ganda. Ganda yung upuan, oh, no? Ang ganda ng upuan ng bibi, oh. Ano yun, sir?
Ano ba? Shoutout kay Dimgor.
Ayun. Ayan, si Missus na lang nahuli. Ano? May lagayan pa sa tiyan mo? Ha? Kasya pa? Kasya pa, Bintong?
Wala na mga kanoypi.
Ikaw, Kalbo Bart.
Meron pa mga kanoypi. Eh, mm. Dalawa ba? Naghihima.
Badim ibuto gatoy, ano ko?
Ikaw daw.
Ang tamis!
Ayan, mga kanoypi, kain tayo ng halo-halo. Talagang bubusugin natin yung Team Kanoypi.
Ano daw talaga?
Uh, thank you, thank you kay Kuya Ron at uh, Ate Sati from U S A sa pag-sponsor nito.
Gawin na.
Sarap. Ayun o, nagmi-milk din si Maika oh. Oh, may milk na oh. Gutom no. You know.
Nabusog na naman ako mga kanoypi. Napsog manan!
Ikaw, may kabusog ka rin?
Busog sa milk.
<laughs> Ayan mga kanoypi, tapos na kaming kumain dito sa S M, sa Mang Inasal.
Goy, kaya?
Okay oh, lilibot-libot kayo.
Ito siya tagintay ko, ayaman ni Maika.
Libot-libot. Gala-gala muna daw tayo.
Gala-gala muna mga kanoypi.
Hello, Maika. Hello. Ay, yung dalawa oh. Ay, yung dalawa oh.
I'm personal.
<laughs> Gala-gala muna tayo dito sa S M. Palamig muna tayo, no? Na, Maika?
Nababay pa sa inyo din.
Ha? Nandun yung apat oh, mga kanoypi. Tumitingin sila. Dito na lang kami ni Maika. No, Maika? Hey!
Let's go!
Wala naman.
Yan, oh, set.
Maika, Maika! Ay, wow! Sasakay si Maika mga kanoypi. <laughs> Hawak ka dito, hawak! Yan! Galing no? Galing ang Maika! Hawak dito na, kawak! Enjoy, enjoy! Enjoy, rin yan. Ayan mga kanoypi, nandito pa lang kami sa Quantum. Kasalukuyan naglalaro pa sila rin yan, Bodong, Bentong, saka Bugart. Ayan si Bibi Maika, tapos na eh. Nandun sila naglalaro mga kanoypi ng basketball.
Tanong natin si Bintong mga kanoypi kung bumaba na yung kinain niya. Tong! Pati aso mo ka. Bumaba na ba yung kinain mo?
Wala pa rin mga kanoypi, busog na busog pa rin. Ito pa lang, ang laki pa, ang laki pa lang. Baka mamaya sa bahay ito. Makakakuan na.
Wala mga kanoypi. Mahina ngayon si Bintong. Nabusog agad.
Ayan, pabalik na kami kay Mia mga kanoypi. Hello, Bibe! Hello! Hey! Masaya si Maika mga kanoypi dahil nakagala na naman. Ayan. Thank you, thank you so much, Kuya Ron at Ate Kati ng U S A sa pag-sponsor para makakain, makagala ang Team Kanoypi dito sa S M. Bale, hindi nakasama si Maneng pero bumili na ako ng take out mga kanoypi. Nag-take out na rin ako para sa kanya. Ayan. Nakapaggala-gala rin. Kahit papano, nakapagpalamig dito sa S M. Ayan. Ayos ka naman, ma?
Yes. Thank you, thank you, Kuya Ron and Ate Kati sa panlibre ulit. Nabusog lahat.
Ayan, nandito na kami sa bahay mga kanoypi. Tulog si Maika na umuwi dito sa bahay.
So, nandito yung mga Team Kanoypi at may gusto silang sabihin para magpasalamat daw mga Kanoypi.
Thank you po Tito Ron De Leon sa pakain. Nabusog na naman po ang Team Kanoypi.
Yun. Kumusta naman yung tiyan mo, Ugard?
Hindi pa bumababa mga Kanoypi. Pero panalo yung manok nila doon. Ang sarap!
<laughs> Ayan o, si Budong.
Maraming salamat Tito Ron De Leon sa pag-treat sa Team Kanoypi.
Ah.
Sana may part two.
<laughs> Ay, ay, sa... <laughs> Si Bu... Budong. Ay, Bentong, mga Kanoypi.
Thank you so much po, Tito Ron, sa pakain nyo. God bless po.
Ayun. Nandito rin si Rin yan eh. Ayan o.
Maraming maraming salamat po sa treat, Tito Ron De Leon. Sana may part two.
Ayan. <laughs> Loko.
Ayan, syempre, thank you, thank you ulit kuya and ate sa pakain. Busog lahat ang Team Kanoypi. Tulog si Maika.
Ayun. Bali, nasan na yung kay Kwan? Kay Maneng? Nandito yung kay Maning mga Kanoypi na ano, na tinake out namin. Ayan. Para kahit pa paano, kahit wala siya, hindi nakasama, meron pa rin sa kanya. Ayan. So maraming maraming salamat ulit Kuya Ron at Ate Kati ng U S A sa pag-treat ng Team Kanoypi at sa pamilya ko. Thank you so much. So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat mga Kanoypi sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and
Peace out!
ayan mga Kanoypi, nandito na si Maneng at ibibigay na natin yung ano, yung kanyang pagkain din. So nandito.
Thank you mga Kanoypi. Maraming maraming salamat sa inasal.
<laughs> Ayan, kung naalala mo si Kuya Ron, siya yung nagbigay niya na pangkain natin.
Maraming salamat sa inasal, Kuya Ron.
Ayun o.
God bless. Ayos, ayos.
Okay.
May panggabi na naman tayo mga Kanoypi.
Ayun o. <laughs> So kahit hindi nakasama, meron pa rin siya mga Kanoypi kasi kasali siya sa ano, sa Team Kanoypi.